Magandang araw sa inyong lahat.
Magandang araw po, Teacher Amistad.
So bago tayo umupo, manalangin muna tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan niyo kami ng makain sa araw-araw at patawarin niyo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpatawad namin sa mga kasalanan sa amin. At huwag niyo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Sa Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. So may lumiban pa sa klase ngayon?
Wala na po.
Okay, umupo. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, may hinanda akong classroom rules. So una, makinig ng mabuti. Kung may nagtatanong dito sa harapan, dapat ay makinig ng mabuti. Pangalawa, pag may gustong sumagot, itaas lang yung kamay. Pangatlo naman, ay ayusin na yung inyong mga upuan. So ngayon, may hinanda akong gawain, kumbaga maglalaro tayo. Lahat ng mga bata o lahat kayo ay pumunta dito sa harapan at gumawa kayo ng malaki na hugis bilog. Hugis bilog. At sa hugis na bilog ay ipapasa-pasa ito na hawak ko. O itong tapos pag sinabi kong hinto, yung matatapatan ng libro ay siya ang sasagot ng aking katanungan. So uulitin lang ito sa pangatlo. Okay?
Opo.
Okay. Start! Hinto! <laughs> Okay, G. Marie, ang unang katanungan ay, mahilig ka bang magbasa ng kwento?
Opo.
Okay. Pasa ulit ang libro. Hinto. Si Jean Marie ay mahilig magbasa ng kwento. So magbigay ka ng isang nabasa mong kwento.
Alamat ng mangga at alamat ng pinya.
Ah, very good. So, ngayon, last na iikot yung libro.
Hinto! So kanina nasagutan mo na ang tanong na ano yung nabasa mong libro ay kwento. So ngayon ang ibang katanungan naman is sa nabasa mong kwento, ano yung nakuha mong aral o napulot mong aral?
Noong nagbabasa ako ng kwento tungkol sa alamat ng mangga, ang alamat ng mangga, nagpapakita doon na si Ben ay isang mabuting bata at matulungin. Kaya natutunan ko dito, dapat ay maging mabuti tayo sa kapwa nating tao.
Tama! So, very good, Sheila. So, ngayon, maaari na po kayong umupo. Ngayon, may hinahanda akong basahin o pagbasa at itatalakay ko sa inyo ang kwento na si Pagong at si Matsing. So, isang araw, namasyal ang magkakaibigang Pagong at Matsing. May nakita silang puno ng saging kaya nagtulungan sila upang mapunta sa lupa ang puno ng saging. Dahil sa kanilang pagtutulungan, nakuha nila ang puno ng saging. Hinati nila ang puno, pinili ni Matsing ang mataas na bahagi dahil may bunga ito. So si Pagong, kinuha niya ang ibabang bahagi ng puno. So nakalipas ang ilang buwan, nagkita na naman ang magkakaibigan. Humingi ng tulong si Pagong kay Matsing na akyatin ang mga bunga ng kanyang saging. So inakyat ni Matsing ang puno at kinain niya ang mga bunga nito. So galit na galit si Pagong kay Matsing. So kaya nilagyan niya ng mga tinik ang puno ng saging. So nagalit si Matsing kay Pagong kaya tinapon ni Matsing si Pagong sa tubig. So ang hindi alam ni Matsing na gusto ni Pagong ang tubig. So ngayon, may mga katanungan ako. Unang katanungan is, ano ang reaksyon nyo sa kwento?
Namangha.
Yes, Sheila?
Ako ay namangha sa kasipagan ni Pagong.
Oy, very good, magaling. So next katanungan is, ano ang kahalagahan ng pagtutulungan at pag-unawa sa isa't isa sa kwento? Ano ang kahalagahan ng pagtutulungan at pag-unawa sa isa't isa sa kwento? Ibang kamay?
Yes, Sheila?
Kapag kayo ay nagtutulungan, ang inyong gawain ay matatapos ng madali.
Tama. So, ang last na katanungan ko, ano ang naging bunga ng pagtutulungan ng dalawang karakter? Ano ang naging bunga ng pagtutulungan ng dalawang karakter? Yes, Jimari?
Sa pagtutulungan nila, may nakuha silang saging na kung saan kinakain nila ito.
Tama. So, sa pagtutulungan nila, may nakuha silang saging. So, ngayon, may ipapakita ako sa inyong litrato. At sa litrato na ito, magtatanong ako.
Ay may
Bakit nandyan siya?
Dapat tignan ng mabuti ang larawan para sa tanong ko ay makakasagot kayo ng mabuti. Una kong katanungan ay, ano ang pamagat sa kwentong ito?
Pagong at si Matsing!
Very good. Tama, no? Si Pagong at si Matsing. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento?
Pagong at Matsing.
Tama, si Pagong at si Matsing. Next question is, saan naganap ang unang bahagi ng kwento?
Sa kagubatan.
Tama, sa kagubatan. Next naman is, ano ang pangunahing pangyayari sa gitna ng kwento?
Si Pagong ay nagtatanim.
Yung pangyayari sa gitna ng kwento.
Ano
Ano po? Yung kinuha ba yung saging?
Oo, kinuha na nila ang saging, ma'am.
Opo.
Ang
Tama. So next is, ano ang naging resulta ng pagtulong ni Matsing kay Pagong sa pangalawang bahagi ng kwento?
Nakuha nila ang saging
si Matsing.
Pero si Matsing ay naging makasarili dahil kinain niya yung bunga na
Kinain ni Matsing ang bunga.
ng saging.
Tapos,
Sana ay kay Pagong.
Kaya si Pagong. Kaya si Pagong. Okay. Huling katanungan ay paano nagtapos ang kwento?
Si
Pagong ay nanalo.
Si Matsing ay nagsisi sa kanyang ginawa.
Siya ay natrap ba?
Pinarusahan ni Pagong.
Natrap siya sa
Marami siyang tinik-tinik.
Yes,
Marami siyang tinik-tinik.
Maraming nilagay si Pagong.
Na tinik
Sa
Kapag Si Matsing ay kukuha na ulit siya ay
Sa saging.
Natrap
matutusok.
Oh, tapos anong ginawa ni Matsing nung natinik siya?
The rival.
Nagsisisi.
Nagsisisi?
Dead.
Baka.
Namatay. Na, hindi pala.
Hindi.
Na-regret na, na-regret ba?
Kaya nagsisisi siya sa kanyang ginawa kay Pagong.
Oo.
Yung pagiging makasarili niya.
Na-regret.
So, tama, no? So, next na gagawin natin is pupunta tayo sa ating... May ideya ba kayo kung ano yung tatalakayin natin ngayon?
Tungkol sa alamat.
Alamat ng mga kwento.
Maikling kwento.
Very good. Tungkol sa
Maikling kwento.
Kwento. Elemento at pagsulat ng kwento.
Kwento.
Gusto ko nang umuwi. Gusto ko nang kumain. Gusto ko nang matulog.
Wait lang ah.
Opo, ma'am. Pag-agi bamba. Uy.
Gusto niyo ng tulong?
Wait lang po. Kaya ko na. So ngayon, ang tatalakayin natin is elemento at pagsulat ng kwento. So ang kwento ay isang akdang pampanitikan na likha ng guni-guni at bungang isip na hango sa isang tunay na karanasan o pangyayari sa buhay. So ang kwento ay may mga elemento. Ang unang elemento is yung tauhan. So ang tauhan ay mahalagang elemento ng kwento sapagkat tumutukoy ito sa mga taong gumaganap. So nakasaad dito kung sino-sino ang mga nagsiganap sa kwento. So mayroong bida, kontrabida, at iba pang tauhan. Maaari ding tao ang bida, hayop, o minsan naman ay lugar. Ngayon naman is ang ibang elemento ng kwento ay Ang elemento ng kwento is yung Tagpuan, tama.
Tagpuan.
Na nga. So yung tagpuan ay tumutukoy sa lugar at panahon kung saan nagaganap ang kwento. So, dito pala sa tauhan, nakalimutan ko kung baga ang halimbawa nito ay si Pagong at si Mansing ay magkakaibigan. So, Sheila, magbigay ka ng halimbawa ng tauhan.
Tauhan?
Apo.
Si Aling Maria at si Aling Ben.
Tama. Si Aling Maria Mang Ben.
at si Mang Ben.
So dito naman sa tagpuan, ang halimbawa naman natin dito ay noong unang panahon sa baryo ng Iscario. So ang pangalawang halimbawa naman, sa malawak na bukirin ng Carmen, naninirahan ang isang magandang binibini. So, Ivy, ngayon magbigay ka ng halimbawa ng tagpuan. Halimbawa ng tagpuan.
Gaya ng ano, tagpuan sa kagubatan, nakatira ang aking nanay.
Tama! Sa kagubatan, nakatira ang nanay ni Ivy. Ngayon, ang next naman na elemento ng kwento ay is yung banghay. So, tumutukoy ito sa maayos at malinaw na pagkakasunod-sunod ng mga magkakaugnay na pangyayari. Tapos, ang banghay din ay pagkakasunod-sunod na kwento.
Simula.
So, ang banghay ay may tatlong Bahagi.
Bahagi.
Kumbaga, yung una is yung simula. Ang simula ay sa parteng ito, ipinapakilala ang mga tauhan, ang tagpuan o pangyayarihan ng kwento. At ang pagsasalaysay ng problemang haharapin ng pangunahing tauhan. So, dito, yung simula. Sa gitna naman ay So, ang ibang bahagi ng banghay ay nandito yung gitna. So, yung gitna ay binubuo ang gitna ng saglit na kasiglahan, tunggalian, at kasukdulan. So, ito yung gitna. At ang panghuli naman is yung wakas. So, yung wakas ay dito mababasa ang magiging resolusyon ng kwento. Maaring masaya o malungkot, pagkatalo o pagkapanalo, dito rin makikita ang aral na maaari nating makuha sa kwento. Di ba? Tama ba ako?
Opo.
Very good. So ngayon, magtatanong ako. Handa na ba kayo, mga bata?
Opo.
<clears throat> So tapos na tayo sa ating talakayan at may hinanda ako katanungan para sa inyo. Ang una kong katanungan ay, ano ang kahulugan ng kwento? Yes, Sheila?
Ang kahulugan ng kwento ay ito ay nabibilangan ng mga tauhan, tagpuan, at sa kwento, may simula, gitna, at wakas.
Tama. So yung tauhan ay, I mean, yung kwento ay isang akdang pampanitikan na likha ng guni-guni at bungang isip na hango sa isang tunay na karanasan o pangyayari sa buhay. So next na katanungan ko ay ano-ano ang mga elemento ng kwento? Tapos ibigay ang bawat kahulugan nito. Magbigay ng isa
Sa
na ano, elemento ng kwento.
Tauhan.
Ano yung tauhan?
Yung mga tao sa kwento.
Tama. So, next naman, yes, J. Marie?
Tagpuan, kung ito ay tumutukoy sa lugar na kung saan naganap ang kwento.
Tama. So, next naman is Sheila?
Banghay. Dito malalaman ang sunod-sunod na pangyayari sa kwento.
Tama. So, next na aking na katanungan is, ano-ano ang bahagi ng banghay? Sa naalala nyo kanina sa tinalakay ko, ano-anong bahagi ng banghay? Yes?
Simula, gitna, wakas.
Tama. Simula, gitna, at wakas. So, sa last na katanungan ko, gamit ang iyong sariling pag-unawa, bakit kailangan ang mga elemento ng kwento sa pagsusulat ng kwento? Bakit kailangan yung mga tauhan, tagpuan, at banghay?
Yes? Ivy?
Upang bigyang buhay ang kwento.
Tama, upang bigyang buhay ang kwento. Yes, Sheila?
Kasi pag walang mga elemento sa kwento, ito ay hindi maintindihan ng mambabasa.
So, tama ka, Sheila, no? So, pag wala yung mga tauhan, hindi maiintindihan yung mga kwento na ating binabasa. So, ngayon, maghanap kayo ng inyong kapares or ako na lang yung pipili ng inyong kapares. Ano? Ako na lang.
Okay po.
So, ngayon, dapat kailangan mo itong sagutin. Bibigyan kita ng 10 minuto para sagutin niyo iyan. So, by pair yan ha. Pasa po sa, sa last. May sagutang papel na ba ang lahat?
Opo.
Okay, bibigyan ko kayo ng 10 minuto para sagutin yung nasa inyong gawain. Tapos na ba ang lahat?
Opo.
Wala pa po.
Okay, sa mga Hindi pa ba?
Tapos na po ako.
Very good. So, sa mga tapos na, ipasa dito sa harapan para aking kunin. At i-check ko yan mamaya.
Tapos na po.
Okay, magaling. Ngayon, tapos na kayo sa magkapares na gawain, ay susunod ko naman yung individual na aktibidad nyo. So, bilugan lang, basahin ang panuto nito ay basahin ng mabuti ang bawat tanong at pumili ng tamang sagot mula sa mga opsyon na ibinigay.
Opo.
Okay. Ipasa sa likuran.
Okay, may papel na ba yung lahat?
Opo!
Okay, sagutan nyo sa 10 minuto. Yung papel mo, Rosana. Opo. Ibigay ko lang is 10 minuto ha para sagutan niyo yung individual na aktibidad.
Tapos na po ako.
Oy, no cheating.
Tapos na.
Tapos na po. Tapos na po ang aming assessment 10 copy.
Ipasa po dito sa harapan.
Tapos na po ako, ma'am.
Grabe, ang galing.
I-check ko to mamaya. So ngayon, bago tayo umuwi, o bago ako magpaalam sa inyo, kunin niyo isang buong papel at sagutan ito sa bahay, ha?
Opo!
Opo.
Ipapasa niyo ito bukas.
Opo!
Matapos niyo ito.
Opo.
Pwede bang humingi ng...
Ito oh.
Thank you.
Welcome.
Ka marunong bumati.
Sorry. Hatian mo si Jamari. Uy, kawawa naman siya. Wala kape.
Tandang panonood.
Taktak.
May mga papel na ba yung lahat?
Opo!
Ako walang papel.
Grabe naman.
Pwede po ba pipicturan na lang?
Hindi po. Dapat ikopyahin po ito sa buong papel para maipasa bukas.
Tapos na po, ma'am.
Tapos na po.
Technology nowadays.
We have ano, MacBook.
Screenshot ko na lang.
Isisend mo na lang sa
Tapos na ba? Tapos na po ang lahat.
Tapos na.
Okay, tayo ang lahat at bigyang limang palakpak ang ating mga sarili. 1, 2, 3, 4, 5. So, bago tayo umalis o umuwi sa ating mga tahanan, magpe-pray muna tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Angel of God,
my guardian angel,
the Lord is love, come to my hair. Ever this day, be at my side, to light and guide, to rule and guide. Amen. Again, goodbye and thank you, class.
Goodbye! And thank you, Teacher Amistad.
Bye-bye.